Tol, tara tol, manood tayo ng... Ano dun, oh? Tara, manood tayo. Tara na. Tara na.
Bago to.
O, bahala ka, ako na lang manonood. Hop, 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 hop. Manonood muna tayo ng mga bebekes dito. <laughs> Tara, tara, iwan mo na yan, manood tayong bebekes dun. Tara, manood tayong bebekes dun. Dun. Shoutout ka rin, Bantay Bayan ng mga sipag Areni. Eh, ampo kang baba. Ah. <laughs> Dol, dol. Oh. Ala ko ipang dalaw, wala pa kayong dalaw dyan?
Wala kami dalaw.
Wala pa kayong dalaw?
Wala, wala kami dalaw.
Kawawa naman kayo.
Foods lang, foods.
Hindi, hintayin nyo na yung mga, ano, yung mga, yung mga nasa loob. Ibibigyan na kayo ng pagkain dyan, hintayin nyo lang. Hintayin nyo lang po. Hintayin nyo na yung dalaw nyo, ha. Ayan, para silang preso, no? Dito nakita ko pa yung pinsan ko, yan si Aldrin. Ayan, shoutout sa'yo, Aldrin. Kabata-bata mo, naglilibot kang mag-isa. Dito nga yung nakita ko to, ayan, pinadikit ko sa kanya. Ayan, di niya alam yung dikit. Ganon yung dikit, sabi ko sa kanya. Di niya alam. Ayan, shoutout din pala kay Jan. Ayan, talo daw kami. Yo, peace. Naakyat na nga din pala ako dyan para tignan yung buo ng cover court. Ayan yung mga binibini ng Matatalaib. Sino bang pambato nyo dito? Ayan, itag nyo nga sila. Ang pagkakaalam ko kasi ay iba-ibang sityo yung mga yan. Kaya kung taga sa inyo yung mga yan, ayan, suportahan nyo na lang. Yan, shoutout din sa mga sumisigaw na batang yon. Ayan, tsaka to, yo, yo, yo daw. Napakaingay nila. Ayan yung mga ating binibini dito sa may Matatalaib. Napadaan lang ako kasi walang sumasakay dun sa harap. Sobrang tumal ng pasada ngayon mga idol. Dito na nga yun, nandito na nga sila sa loob ng cover court. Nagchichismisan pa. Hindi, joke lang. Shoutout po sa inyong dalawa. Ayan, napakadaming tao, napakadaming bantay bayan. Shoutout sa mga bantay bayan natin na todo suporta at todo sa pagbantay ng katahimikan. Ayan, shoutout sa inyo. Shoutout din sa iyo dyan, mag-iingat ka. Ngayon din. Dito nga may nakita ako, ayan, parang magkamukha sila. Yan, yan. Parang magkamukha sila, no? Ah, siguro kambal yung mga to. Oh. O, di ba? Magkamukha sila. Ang galing. Apir, apir. Apir, apir. Ayan, may page din si Kambal. Follow nyo na. Bababa nga tayong konti dito para kamustahin si Budang. Ayan si Budang ng Tarlac City. Ayan, napaka, napaka-smooth ng kanyang mukha. Ayan, shoutout kay Budang, no? Dito nga ay bumaba na muna ako. Siyempre, titignan ko mas malapit para mas maganda. Ayan, titignan natin yung mga bebekes dito. Ayan, bading, bigay mo muna. Ayan, shoutout nga pala kay Big Boy. Nakalaban namin sa Pantagalog. Tinalo niya kami. Ayan, shoutout sa iyo, Big Boy. Ito na nga, mas malapit. Mas makikilala nyo na kung sino yung mga taga sa inyo dyan. Ayan, napakaganda nila. Pero mas maganda si Dara. Eh, angas. Dito nga banday, nakita ko na si Kuya Chris. Chris Chupotot. Ayan, sabi ko sa kanya, dikit mo muna. Kaso mukhang dinidirty finger niya ako, kaya pinagsasapok niya ako. Sabi ko, yun ang pandikit mo sa akin, kuya. O, isa na lang, isa na lang. Ang kulit mo, sabi niya. O, isa na lang. Ayan, shoutout sa'yo, kuya.
Chris Chuputot, napaka-solid na tao yan, napakabait. Ayan yung kasama niya, tinatawanan niya pa. Umalis ka nga dyan, sabi niya sa akin. Bading talaga eh, no. Ayan, shoutout sa mga batang to na lumalaban sa Matatalaib. Ayan, galingan nyo lagi. Dahil ako'y aalis na.
Philippines twenty twenty-four.
Makakatamad malbe!
And of course, syempre, the organizing committee po na nagpagod din para organize ang ating uh, event, ang ating screening for today.
Nakakatamad manood! Walang thrill! Dol! Yan, shoutout sa inyong lahat ngayon din!